Ah, may inayos na naman tayo kayon mga kabusing. Ah, ang issue pala nito, hard start, tapos pag makaandar na siya mga kaidol, ah, alog yung makina. Kaya subukan natin i-troubleshoot mga kaidol kung anong dahilan, bakit nagkaganyan. So ang unit pala nito mga idol is K six E engine. Ito yung troubleshoot natin ngayon. Ah, tips pala mga kaidol sa mga baguhan mga kaidol, no? Ah, pag mag-tune up kayo ng uh, K six engine, dapat kahit hindi kayo pag ano sa firing order, ah, cam lobe lang yung tinitingnan nyo ito. Ito naman sa intake, ganito yung intake mga kaidol, tapos yung exhaust ganito naman. Ah, tingnan yung cam lobe sa exhaust. Ito yung tinitingnan nyo dapat mga idol. Oh, yan ang exhaust camshaft. Ganyan. Pag nakaganyan yung cam lobe sa exhaust at sa intake naman ganyan, pwede na siyang i-tune up mga kaidol. Dapat, oh, subo. Ulitin ko mga idol, ito yung camshaft sa intake. Pag nakaganyan yung cam lobe patungo doon sa ibabaw at saka sa exhaust naman patungo sa ibaba, pwede nyo nang tune upin mga kaidol. Ito, ito. Yan mga kaidol. Oh. Yan ang posisyon ng camshaft sa exhaust. At sa intake naman, yun yung cam lobe sa intake. Ganyan yung posisyon. Pwede nyo siyang tune upin mga kaidol. So, uh, may lista na tayo dito kung ilang mga clearance mga kaidol. Tingnan natin yung sa intake. Yung sa intake, lahat ng intake mga idol, okay siya. Pasok yung siyete. Yun yung standard natin, siyete yung clearance. Tapos exhaust naman, hindi siya abot sa uh, standard mga kaidol. So ipakita ko sa inyo mga idol kung ilang clearance sa exhaust lahat. Kasi sa intake okay siya lahat sa intake mga kaidol. Dito sa exhaust naman lahat siya, uh, magbawas tayo ng konti. So ito na mga kaidol, ipakita ko sa inyo kung ilang clearance sa exhaust. Okay. So ito mga kaidol, oh. So ito yung clearance. Ah, ito. Ngit-ngit man. Ito mga kaidol. Oh. Lahat ng pareha man clearance. Lahat ng intake mga idol, okay, pasok yung siyete. Yun yung standard natin. Tapos sa exhaust naman, dapat siya nine. So kita nyo naman sa in sa exhaust lahat eight, siyete, siyete, six, eight, eight. So dapat nito mga kabusing, uh, maka-clearance siya ng nine. So Kaya i-adjust natin yung tapit nito mga kaidol. Uh, grind na natin kung wala tayong makukuha na tapit na abot sa nine.
Skinny mo.
So ito mga idol.
Skinny.
So may napansin pala tayo mga idol, oh, hindi nahigpitan yung isang tornilyo sa uh, exhaust ito to. Ah, hindi nahigpitan, no.
Kita na mo to no, tunga kita to.
Ah, kita niyo naman ito yung tinuturo ko mga idol, oh. Hindi nahigpitan.
Patay, patay juga mo mo gid.
Kaya buti na hindi nalaglag mga idol, no.
Pila ito hatag may may.
Sa sa
Ito, timing chain to mga idol. Ah, double head D O H C.
Lukas kan.
treinta na ito, treinta no.
Double overhead ka mga idol.
Treinta ta.
So ito na yung nasukat natin na clearance mga idol, no.
Tagta treinta ya.
eight seven seven six eight eight.
Ito may kuko kay
Ito mga idol.
Pagka-quince.
So dapat pag tune up kayo mga idol, ganito yung kamlob sa exhaust.
Tagay lang dat mo yun.
Ito.
Kusin siyo.
Kaniya day.
Sa kamlob naman sa intake mga idol, nagkaganito. Pwede niyo siyang tune upin mga idol.
Kwinta di naman.
Yun yung tips ko sa inyo mga idol, sa mga baguhan lang.
Okay, twenty di.
Awa mo! Awa!
Ano na luag?
Luag!
Sure, eh, hapit matagak.
<coughs> Wala yung puros tukod ang exhaust, oh.
Pila-pila day.
Otso City City. Wa kabot nuwebe.
Exhaust intake.
Exhaust ni? Darang intake ka. So no city nabam kay abot otso. Nga exhaust may dak protocol.
Exhaust pila-pila day.
Muna.
City, city, size.
Otso City City size otso otso. Paan nagagmay?
Gawas na bay. eight seven seven o six six eight eight.
Ah, nigawas mo ni.
Ah, ni gawas na day.
eight eight six. Ang kining one murag wa pa.
Oh, makanaan na ko na sud mga nagpapagpulot.
<clears throat>
<laughs>
Ito na mga kaidol.
Hapa-hapa to ba kay nakabutoy kuan, pananaw ka ng mga kuan.
So dapat mag-tune up ka mga idol, ganito yung nakakamlob sa in, uh, intake, ganito naman sa exhaust.
Newspaper. Ito kay hapa-hapa.
Pwede nyo na siyang tune upin mga idol.
Commute ba?
Huwag kayong malilito mga idol. Bali nag nagkatalikod lang sila mga idol. Yung kamlob niya nagharap sa ibabaw, yung sa exhaust naman sa ibaba. So yan mga idol. I-adjust natin yung clearance mga idol. Yan. Ah, yung issue pala nito mga idol, hard start tapos patay-patay. Pag maka-under siya mga idol, uh, vibrate yung makina. Kaya subukan natin i-tune up. Baka makuha lang sa tune up mga idol. So stay tuned muna mga idol ah. Ah, ito mga idol, may nakuha tayong tapit. Yung kinuha natin yung tapit sa nagsukat ng otso mga idol, two five two. Ito sa number Valve number five, exhaust.
Oh.
two five two. Dapat dito mga idol, yung ipalit natin nasa mga two forty, two forty-eight, two five, two five zero. Kung wala tayong makukuha mga kaidol, so grind na lang natin to, bawasan natin ng konti. So may nakita tayo ng mga tapit mga kaidol ito.
Gay di noy.
Matataas yung mga number, two five four, two five two, pinakamababa mga idol. Yung nakakabit niya two five two. So dapat dito mga two five zero, two four eight. So wala, wala tayong nakukuha na maski two four, two four eight mga idol. Lahat dito mga two five six, two six two. Ito. Ito dapat yung ipapalit natin mga kaidol. So wala tayong nakukuha na mababa yung sukat mga kaidol, yung mababang number. two six two, two five four, two five six, two five, two five two, two six four. So matataas yung mga number nila mga kaidol. So dapat maghanap tayo ng ano ito. Kung wala tayong mahanap na two four eight dito mga idol, magbawas na lang tayo. So is, maghanap muna tayo mga idol kasi yung isa may nahanap tayo two four eight sa valve number six. Sa valve number five na naman mga kaidol, ito muna ikabit natin. So maghanap muna tayo mga kaidol.
Lain ko ang god. Ang usa.
Uh, ito yung lead yung sukat two forty-four mga kaidol, oh. So pinalitan natin ng two forty ito. two, oh,
Ang usa, boss. Quatro, ang kanang quatro.
two forty-four. So pinalitan natin ng two forty. So sukatin na natin mga idol kung cash pasok na ba yung eight saka nine. Oh. So ito mga idol, oh. Pasok na yung mga nine na feeler gauge, oh. Pasok na siya mga idol. Hmm. So okay na to mga idol. Sa kabila naman, pasok na rin siya mga idol, oh. Swak na swak. So ito na lang yung papalitan natin mga idol, yung isa sa number two. So tingnan muna natin kung anong magagawa natin, kung meron pa ba tayong uh, maliliit yung mga number para ipalit dito mga idol. So kasya na siya mga idol sa tres at saka sa uh, piston number two at saka piston number three. So sa uno naman tayo mga idol. Yung sa uno mga idol, yung sukat niya to right, two fifty.
Pare na.
Ah.
Nana ko ako ah.
So palitan natin to ng two forty-eight.
Sa mo ah.
Yung isa naman sa
Ang usa inana tong ipahita ko ba?
valve number two sa exhaust, two forty-eight.
Goma ba ah, pagpostas manok nilupad ang lingin.
So pinalitan natin ng two forty-four. So sukatin na natin mga idol, ha, kung okay na ba. So yan mga idol.
Ito sa palitanan mo sa agribit eh, wala.
Yan.
So kasya na siya mga idol, no?
Dugay kita gupon na ato ni garter.
Ito, oh. Oh.
Na kabiyara?
Pasok na yung nine mga ka-idol. So ganyan lang pagpalit ng tapit mga ka-idol. Kung wala kayong makukuha mga ka-idol, so wala kayong ibang makukuha na tapit na ganyan, na mababa yung number, ah, yung ano nyo lang, ah, bawasan nyo lang yung tapit, grindan nyo na lang, tapos ipantay nyo lang para hindi mag maglakatak yung andar niya pag hindi siya pantay.
Grabe oy.
So ito na mga idol, ah, subukan natin pandar. It, it, ika, ilagay na natin yung valve cover para matestingan natin. So ito na, kasya na siya mga idol, no? Kanina hindi papasok yung nine, seven at saka size lang. So ito kasya na. Sa number two naman okay na siya at saka number three. So ito mga idol, ikabit na natin para matestingan na natin yung pandar kung hindi na ba siya alog yung andar niya.
Dako kay tapay klaro kayo. Ang hulo ni hulo.
So stay tuned muna tayo mga idol, ha.